Ang unang paghahatid ng BrahMos supersonic missile sa Pilipinas ay magaganap bago matapos ang taon ngayong Disyembre. Ang pinakamalakas at isa sa pinakamabilis na missile sa mundo. Ito ay magbibigay daan sa secure maritime security ng bansa na protektahan ang interes sa karagatan laban sa ambisyon ng China na magpalawak. Ang BrahMos Aerospace, isang joint venture ng India at Russia, ay nagkaroon ng kontrata noong nakaraang taon upang mag-supply ng tatlong baterya ng supersonic cruise missiles sa Pilipinas. Mayroon itong 400 km range na may Mach 2.8 na bilis at isang warhead na kayang tumagos at magdulot ng pinsala sa pinakamatibay na mga barko. Kaya't samahan niyo akong talakayin ang isa sa pinakamabilis at pinaka-powerful na missile sa mundo. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ipinahayag ni Praveen Paduk, direktor ng BrahMos Aerospace, ng unang export ng missile system ay magaganap bago matapos ang taong 2023. Sana'y walang masamang panahon na magaganap. Patuloy tayo sa pagtahak patungo sa ating mga layunin, ang lahad ng direktor sa isang Pilipinong mamamahayag. Maliban sa mga missiles, kasama rin sa deal ang alok ng isang integradong logistics support package at pagsasanay para sa mga operator at tagapangalaga. Ang supersonic cruise missiles ay magbibigay ng halaga bilang panlaban ng Pilipinas dahil sa agresibong pang-aagaw ng teritoryo ng China sa karagatan. Kamakailan lang, iniulat na binomba ng mga Chinese Coast Guards ang barko ng Pilipinas na naging sanhi ng pagkasira ng makina nito. Ito ang dahilan ng pamahalaan upang mag-upgrade at dagdagan ng budget ng bansa pagdating sa defense. Sa Philippines Fleet Defense Expo, ipinakita ng BrahMos Aerospace ng mga supersonic missile system ay maaaring ilagay sa submarines, destroyers at frigates, bukod pa sa mga bersyon para sa lupa at iba pa. Ang mga missiles na ito ay dumadaan sa iba't ibang pagpapabuti sa pamamagitan ng mas mahusay na software at hardware na nagpapatibay sa kanyang kakayahan. Sa pamamagitan ng modernisasyon at pagpapalakas ng teknolohiya, ang mga missiles na ito ay nagkaroon ng mas malawak na saklaw. Ito ay isang mahalagang hakbang upang mapanatili ang kakayahan ng Pilipinas na ipagtanggol ang ating teritoryo laban sa mga potensyal na banta. Ang pagkakaroon nito ay magbibigay ng dagdag na lakas at proteksyon laban sa anumang panganib na maaaring magmula sa agresibong kilos ng ibang bansa, lalo na sa mga lugar tulad ng sa West Philippine Sea. Ang pagsulong ng teknolohiya at paggamit ng mga modernong armas ay magbibigay sa Pilipinas ng kakayahan na patuloy na ipagtanggol ang ating soberanya at pang-ekonomiyang interes sa rehiyon ng Asia-Pacific.
Ang BrahMos Aerospace ay kasalukuyang nagde-develop ng iba pang bersyon ng kanilang hypersonic missiles na posibleng magkaroon ng bilis na Mach 8 at layong 600 kilometro. Umaasa ang Pilipinas sa maagang pagdating ng mga platform ng BrahMos cruise missiles na ating binili para sa ating shore-based anti-ship missile system. Ang kumpiyansa ay pinaabot ng courtesy call ng ambasador ng India sa Pilipinas na si Shambhu Santa Kumaran sa Department of National Defense. Noong Agosto 17, naglabas din ang Pilipinas ng opisyal na anunsiyo hinggil dito sa katauhan ng Defense Secretary na si Gilberto Teodoro Jr. Ini-reassure din ng India ang maagang pagdating ng shore-based anti-ship SBASM na binili ng Pilipinas mula sa BrahMos Aerospace Pvt. Ltd. Sa ilalim ng Horizon 2 ng binagong modernisasyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Matatandaan din noong Enero ng nakaraang taon, pumirma si dating kalihim ng DND na si Delfin Lorenzana at BrahMos Aerospace Director General Atul Dinkar Rane ng kontrata na nagkakahalaga ng 18.9 bilyong piso sa isang virtual na seremonya sa kampo ng DND sa Camp Aguinaldo, Quezon City. Sa ilalim ng kontratang ito, makakakuha ang bansa ng tatlong battery ng BrahMos cruise missiles. Ayon kay Lorenzana, malaki ang maitutulong ng BrahMos cruise missiles sa lakas ng pwersa ng Philippine Navy, lalo na sa regiment ng Marine sa depensa sa baybayin, at magbibigay ng kakayahan sa counterattack sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Bilang pinakamabilis na supersonic cruise missiles sa mundo, ang mga missiles na ito ay magbibigay ng paghadlang laban sa anumang pagsisikap na kalabisan sa ating soberanya at karapatan, lalo na sa West Philippine Sea. Dagdag pa niya, pumayag din ang mga opisyal na itaas ang antas ng kanilang mga mekanismo ng usapan upang palalimin ang kanilang ugnayan sa harap ng mas lumalaking ugnayan sa depensa at militar. Sinabi ni Indian Ambassador Kumaran na mahalaga ang pagsulong ng kooperasyon sa kontraterorismo, cybersecurity, maritime security at iba pang mga espesyalisadong programa sa pagsasanay sa maaring magpalakas ng kakayahan ng ating institusyon sa militar sa pagharap sa mga common na hamon sa depensa at seguridad. Ito'y magbibigay ng kahalagahan ng mas malalim na pakikipagtulungan sa pagitan ng ating industriya ng depensa ng India at Pilipinas, habang ang bansa ay kasalukuyang nagpapaunlad ng isang kredibleng posisyon sa depensa. Ipinaabot ni Ambassador Kumaran ang kanyang pagtanggap at pagsuporta sa inisyatiba at ipinaabot din ang kagustuhan ng India na suportahan sa pamamagitan ng pondo o pagpapautang sa pagpapaunlad ng infrastruktura ng depensa ng Pilipinas. Kasama rito ang malawakang suporta sa pagmamantini ng iba't ibang proyekto at paglilipat ng teknolohiya. Siniguro ng dalawang bansa ang kanilang dedikasyon sa pagpapanatili ng infrastruktura ng depensa at ang pangakong ipaglaban ng isang sistema ng pandaigdigang kaayusan na nakabatay sa mga alituntunin at pagpapalakas ng ugnayan sa mga bansang may parehong pananaw sa rehiyon.
Kinikilala ng dalawang bansang pagnanais na magkaroon ng mahalagang papel sa pagpapanday ng arkitekturang pangseguridad sa Indo-Pacific. Inihayag din ang suporta ng India para sa ASEAN at ang kahalagahan ng ASEAN centrality at lahat ng mga plataporma ng ASEAN, lalo na ang ASEAN Defense Ministers Meeting at ang ASEAN Defense Ministry. Nakasaad rin na mahalaga sa pangako ng DND Chief ang pagpapalakas ng infrastruktura ng defense ng Pilipinas at ang pakikipagtulungan sa ASEAN Defense Ministry bilang bahagi ng kanilang dedikasyon sa pagpapalakas ng depensa. Ang pagkuha ng mga BrahMos supersonic missiles ng Pilipinas ay malaking hakbang sa pagpapalakas ng ating depensa sa dagat laban sa mga banta, lalo na sa matinding ambisyon ng China sa West Philippine Sea. Ang paglalagay ng mga advanced missile system na ito ay nagpapakita ng determinasyon ng bansa na protektahan ang ating soberanya at mga interes sa ekonomiya sa rehiyon ng Asia-Pacific. Sa pagsusulong ng teknolohiya at pagpapalakas ng depensa, pinapakita ng Pilipinas ang kahandaan na ipagtanggol ang ating teritoryo laban sa anumang banta. Ang mga BrahMos supersonic cruise missiles ay nagbibigay ng mahalagang pagkakataon na hadlangan ng anumang panganib sa exclusive economic zone ng ating bansa. Lalo na't may mga ulat ng agresibong aksyon ng Chinese Coast Guards na nagdulot ng pinsala sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas. Ang ganitong agresibong kilos ng China ay dapat lang natapatan ng agarang aksyon upang mapanatili ang kaligtasan ng ating bansa. Shoutout nga pala sa ating masugid na taga-subaybay na si Anonymous Philippines. Salamat sa iyong patuloy na suporta, kaibigan.